Lang po, dali lang po.
Jill, one. Jill, two shots. Jill, two shots. Yan, one. Ay, sige. Sige, sige, mamaya na. Sige, sige.
Ito tayo ngayon, grabe pa rin ang karangalan na abot bahagi.
Siyempre, as always, I'm very
Ganda talaga yan.
I'm so, so proud kasi sabi ko nga po kahit matagal na po namin natapos ang apat namin pangarap. It continues to inspire people na yung message namin andun pa rin.
Sisi ko po pala.
Is magpursige, maging pure ang intentions.
Malapit na yung
Well, tinatry ko pong ano, like, jogging and trying to take care of my health, gano'n. Pero sa totoo lang, kinakabahan pa rin talaga ako and ewan ko, hopefully this year may break na. Hindi, wala ako. Wala
Tignan ko yan, ha? Malay natin. Matagal-tagal pa naman.
Yes, sana. Kung ano, Kung nanonood, kung mapanood man to na gusto kong paratingan ng message na to, I give you the green light.
Eh, manawagan ka.
So, pwede na po?
Pwede na. Hindi, ito naman ako.
Oh, okay. May bantay po.
Thank you.
Thank you po. I love
Boss, pa, ano daw? Sir, Ma'am Jillian.